Yo! Samahan niyo ako, mga katol. Bibili tayo ng tubig. Kasi dito, hindi ko alam, hindi, hindi ko sure kung pwede magpa-deliver ng tubig eh. Kasi first time kong bibili ng tubig. Dala-dala akong pang stroller. Yan. Although malapit lang sa bahay, mga katol. Siguro, mga tatlong oras na lakad. <laughs> Ayan o, yan, bibili ako dyan. Alas kwatro pa lang dito ng hapon, mga katol, pero padilim na. Samahan niyo ako, bibili tayong tubig dito. Holy shit! Hindi ko alam kung paano. Basahin ko lang muna. O yun nga, mga katol, may bayad dito. two dollars and fifty cents for five gallons. Yan, five gallons. Kasi five gallons itong dala-dala. Alright? Hello. Dito sa Canada, ano eh, D I Y lahat dito eh. Wala ano eh. Lamig. Okay na. Takpan na lang natin. Yeah. Ayan, okay na. Let's go. So, ayun, mga katol. Nakapag-igib na ako ng inumin. <laughs> Yung tubig namin sa bahay, drinkable naman yun. Pwede siyang inumin talaga. Kaso, medyo hindi pa sanay yung tiyan namin ni misis, so inuman muna dito. Ba? Ayos!